What's up, guys? So ito na naman, biyahe na naman tayo at ito na nga yung pangalawang araw ng biyahe namin.
Min.
Katirika na nga ng araw nito at talaga namang napakainit. Ganito na nga ang buhay nating mga biyaheros. Kulang na sa tulog, sobrang init pa at napakaalikabok talaga naman. Ito nga at may nagtanong si Kuya Enchong Austrial. Tinatanong niya kung bakit ito yung naisipan kong work. Nasagot ko na rin to sa mga interview sa akin, kaya lang siguro ay bagong follower si Kuya. Kaya naman ito sasagutin ko. Hindi ko naman talaga akalain na magiging truck driver pala ako. Noon kasi ay may sarili talaga akong driver. Kaya nga lang nagkaroon siya ng pagkakataon magkaroon ng sarili niyang unit, kaya naman nawalan ako ng driver. Nagda-drive naman ako ng maliliit na truck, kaya naman sabi ko bakit hindi ko subukan itong malaking truck. At ayun, kinaya ko naman yung pagda-drive at ang importante doon ay na-enjoy ko yung ginagawa ko.
At
Kaya importante din talaga sa mga negosyo natin na alam din natin yung kalakaran at alam natin kung ano yung mga proseso. Para just in case na mawalan tayo ng tauhan, eh kaya pa rin nating ipagpatuloy itong negosyo natin. Okay din to kasi danas na danas ko din at alam ko kung ano talaga yung hirap ng pagiging driver at pagiging pahinante. Kung makikita nyo nga sa video na ina-upload ko, eh hindi mo talaga maaalintana rin na pagod at puyat na kami. Isa na sa pinakakalaban namin dito ay yung puyat. Hindi naman namin pwedeng ipaspas yung biyahe ng 24/7 dahil nga merong mga truck ban sa mga bayan na aming dinadalhan. At dahil nga babae tayo, yes, babae pa rin naman tayo kahit tayo mukhang lalaki.
Han. Yes.
Ang pinaka-problema ko dito eh kung saan ako maliligo, kung saan ako mag-CCR, ganun. Pag lalaki ka kasi pwede ka nang mag-CR sa dump box, diba?
Ganon.
Pero ako hindi ko pa ginagawa. At wag naman sana tayong dumating sa punto na yun. Tapos sa paliligo naman, basta may tubig lang yung lalaki, alright na yan. Siyempre sa atin, hindi po pwede yun.
Yan.
So ayun, back to question tayo. Hindi ko din naman naisipan na magiging ganito yung work ko. Hindi rin ito yung choice ko. Kaya nga sabi, eh, hindi natin alam ang ating kapalaran. Graduate nga din pala ako ng college at ang naiisip ko ngang magiging trabaho ko ay mga teller sa bangko, ganun. Iniisip ko nga na ang haharapin ko ay mga computer at magbibilang ng pera. Dito pala ako nakatadhana sa manobela at cambio. At pagbibilang pa rin ng pera galing sa hardware. Hindi naman ako nagsisisi sa buhay na meron ako ngayon. Siyempre, thankful pa rin ako. Gusto niyo pa bang ikwento kung paano kami nagkakilala ni Sugar Daddy? Comment lang kayo kung gusto niyo pang itanong or kung meron kayong gustong itanong sa akin. At dahil nga binavlog namin kung ano yung mga ginagawa namin sa araw-araw naming biyahe, kaya ayan, mas maraming makakanood at sana mas marami pang ma-inspire na babae para mag-drive din sila. Dito kasi sa atin sa Pinas, madalang talaga yung nagda-drive na babae. Dito din kasi sa atin, parang merong discrimination. Siyempre, kung isa kang truck owner, ang kukuhanin mo talagang driver ay lalaki. Kaya din kami nagkaroon ng pagkakataon maging lady truck driver dahil sarili na naming unit itong minamaneho namin. Sana rin magkaroon dito ng agency sa atin na Willing silang mag-train ng mga lady driver, di ba? Ang dami nga ding nagko-comment na pag daw babae yung driver, syempre kalmado, tapos hindi pa kaskasero. Uy, hindi tayo sure dun sa kaskasera, ya. Charot. At dahil nga nagda-drive din ako, alam ko yung kalakaran sa mga gastos, sa lahat, sa mga pumapasok na pera at mga lumalabas. Eto nga at may nagtanong ulit sa atin kung paano daw ba ako nag-start dito sa may trucking business. Sa mga gusto pong pumasok sa trucking business, marami po kayong dapat i-consider. Hindi porket may puhunan tayo, eh go lang ng go. Bago ka maglabas ng truck, isipin mo muna sino yung hahawak ng truck mo. Ang buhay ng trucking ay nasa driver. Meron nga din akong kakilala na talaga namang umasenso sa buhay trucking at meron din namang nabankrupt. Pag natapat ka talaga sa driver na tamad, tapos hindi pa sanay mag-maintenance, tapos ay ang galing-galing pa sa notebook, nako kawawa ka. Yung iba nga nag-ghost trip pa, bumibiyahe sa iba sa labas tapos hindi alam ng may-ari. Hindi ako sa naninira pero meron talagang ganyang mga driver. Kaya maswerte talaga kami sa mga nakuha naming driver dahil hindi kami nagkaroon ng problema sa pera. Simula pa nga lang nung mga binatilyo sila hanggang sa nagkaroon na nga sila ng asawa, inasamin pa rin sila. Kaya po kung ganyan din yung mga driver nyo, eh swerte po kayo. Kaya ingatan din natin sila at syempre pakisamahan. Next naman, syempre kailangan may biyahe din tayo. Kasi kung maglalabas tayo ng truck, saan natin to ibibiyahe, di ba?
Ah, shout out sa asawa ko. <laughs> Yari ka na naman.
Yari ka daw. <laughs> Ako sa Jelay and Jelay.
Ay, ano ko, Jello Jelay.
And Jelay Trucking. Hello.
Shout out sa inyo lahat. <laughs> Mga ano.
Loko mo yata ako.
Okay na po, okay na po.
Ay, okay na ba? Hello sa mga taga-Pakalagan.
Wala na po bang ibang isa shoutout?
Nag-commercial nga lang tayo ng konti dahil nga may nagpapa-shoutout. Sobrang dami na ng truck ngayon kaya pahirapan na talaga sa biyahe. So ayan lang naman, kailangan meron kang matinong driver, meron kang sariling biyahe, tapos yung driver mo, syempre sanay din dapat mag-maintenance at syempre maalaga dapat sa truck. Nung second trip pala namin, nagpapalit na ako kay Moja dahil maiiwan na ako dito sa may Caltex. Shoutout nga po pala sa mga nakasabayan namin dito sa may Caltex. Pagkakain nga namin dito, inaiwan na ako sa may Caltex. Sinundo na ako ni engineer dito para pupunta kami sa may Porac. Nagpa-member nga pala kami sa Porac Truckers. O, di ba?
Hi! <laughs> Nandito tayo sa ano, Porac Truckers. <laughs> Ayun si ma'am. Hello, ma'am.
Hello po.
Nagpa-member na din kami.
Ayan si sir.
Yun.
Siya ang nag-request ng
Ito po ang ano namin.
Wala sabihin yung ano.
Yan. Meron silang ano, pa
Giveaway.
Pa giveaway. Kung palubag loob. Charot. <laughs> Ayan.
Oo nga, bakla.
Pagkatapos nga ng proseso doon sa pag-aayos ng permit, bumalik na din ako sa biyahe. Tapos ayan, nasusunog na ata yung SCTEX. Hindi, charot lang. <laughs> Bali, nagkarga na pala ng Vibro sila Moja. Tapos ako naman, ihahatid lang ulit ako sa Caltex. Tapos pipick upin na lang nila ako doon. Nandito na nga pala tayo sa Mount Fuji Riot.
Doon.
O, di ba? O, di ba? Ang ganda din ng tanawin. Shout out nga pala sa tindera ng Monay dyan sa baba ng Porac Truckers. Ay, kagandang dilag. At shout out din po sa Denville Trucking. Ayan. From Commonwealth pa sila. At ayan, nandito na nga pala kami sa Caltex at dito na kami nagpark sa may bawal magpark at may multa na 2,000. <laughs> Ay, sandali nga lang pala kami dyan tapos umalis na din kami dahil nga bawal pumarada.
Excited. Hello. Hi, wala po.
Ay, yun lang.
<laughs> No.
At nung okay na, ako naman ulit yung nag-drive. Papunta na kami niya ng Shell. Doon na pala kami maghahaponan sa may Shell Balagtas. Dahil nga maaga pa din naman, makakatambay pa kami ng konti niyan. Magpapatruck ban pa din naman kasi kami. Dito na nga yung nagiging palipasan ng oras namin sa may Shell Balagtas. Halos lahat ng truck dito nag-aantay ng truck ban para nakabungad na. Para pagkatapos ng truck ban, ayan, mas malapit ka na sa Manila, sa Meycauayan, ganyan. Dito nga pala kami kumain at ang sarap ng mga pagkain dyan. Medyo pricey nga lang pero masarap naman din talaga. Hindi naman sa ini-spoiled ko yung mga driver namin pero syempre minsan naman deserve din nila to.
Hindi
Paglabas nga namin, naku, madilim na pala.
Shout out po sa RLMC Trucking. Ingat po kayo.
Baka po may shoutout kayo.
Shout out po sa Kaki. Shout out po sa Boss Kaki Trucking. Shout out po sa Simpleng Paratun.
Kayo po, baka may shoutout kayo mga boss.
Saan ba tayo? Sik lang kuya. Sige po, ingat.
Kala, kalang. Sige, diretso lang. Diretso. Hup, ya. Okay, pwede na yan. Ah. Ah. Road trip namin. Kaya, bate.
Ba! Napakaraming fans ni Madam dito po sa May Kawayan. Shoutout kila kuya, mga truck driver. <laughs> Kaya baka may shoutout ka. <laughs>